Magandang araw po sa inyong lahat, ha. Nako, nakabawi na ba kayo dun sa napaka nakakahelo na hearing ng Senado uh, bilang isang impeachment court? At syempre, kahapon nagbigay na tayo ng legal opinion na kung nanalo ba o natalo ba si V P Sara dun sa paghihiring ngayon. At ang ating conclusion, eh, win some, lose some. Lose some. Win some kasi eh, hindi pa rin nagtuloy yung impeachment, no? Lose some kasi hindi naman na-dismiss yung impeachment. At ang mangyari dyan, ang uh, kapalaran ng impeachment nakasalalay sa susunod na Kongreso at sa susunod na Korte Suprema. Unang-una, kasi nga sinasabi ng uh, uh, Senado, kinakailangan magbigay ng sertipikasyon ng mababang kapulungan na walang constitutional infirmity o walang paglabag sa saligang batas ang naganap noong inendorso at sinumite sa Senado ang pang-apat na impeachment complaint kung saan mahigit eighty porsyento ng mga kongresista ay lumagda dun sa impeachment complaint. Pangalawa, eh, decision pa rin ng uh, Kamara de Representante pagdating ng twentieth Congress at hindi pa rin natin alam kung sino magiging speaker dyan kung nais nilang ituloy yung impeachment complaint. Pero at the same time, ang nakapagtataka, bagamat parang suspendido muna ang uh, impeachment, ay pinasagot din ang V P Sara within ten days, no, doon sa impeachment complaint. Eh kung suspendido na muna ang impeachment, bakit kinakailangan pasagutin, no? So talagang medyo nakakahelo. Pero like everything else, talaga namang you win some, you lose some. At ngayon ay uh, na temporarily hindi kinakailangan problemahin ng uh, V P ang kanyang impeachment. Pero pagdating ng uh, pagbubukas ng uh, Kongreso muli, matapos ang State of the Nation Address, eh sigurado na magkakaroon ng kasagutan kung talagang matutuloy o hindi ang impeachment. Now, yung limang bumoto, lima ba o anim na bumoto laban dun sa pagpapabalik ng uh, impeachment complaint sa Kamara ay nagsasabi na yan ay labag sa saligang batas kasi ang impeachment court daw, ang desisyon ay either guilty or not guilty. Well, mali po yun dahil wala naman pong sinasabi sa saligang batas na yun lang ang po pwede maging desisyon ng impeachment court. Ang malinaw, ang sabi ng saligang batas, eh, tanging Senado lamang ang magiging sole judge sa lahat ng mga impeachment uh, trials o impeachment complaints na kanyang dininggin. So, ibig sabihin yan, pag, pag nag-convert na into a um, impeachment court ang Senado, walang kahit sinong pwedeng maghimasok sa desisyon niya, kasama na dyan ang Korte Suprema. Alam ko po na meron tinatawag tayong certiorari powers ng ating Korte Suprema, pero malinaw po na bagamat ang uh, Uh, mamamayan ay binibigyan ng uh, citizen standing para idemanda ang gobyerno kapag mayroong paglabag sa saligang batas, Eh very specific po yung sabi ng Saligang Batas na the Senate as an impeachment court shall be the sole judge of all impeachment complaints. So pag sinabing sole, wala na po talagang <laughs> ibang pwedeng magdesisyon. Ulitin ko po ha, yung pagkakataon sa Francisco na isa ako sa abogado na nagdulog ng kasong yan sa Korte Suprema ay nagwagi dahil ang kinontra po namin ay yung gawain ng Kamara de Representante na isumite sa Senado ang pangalawang impeachment complaint na mayroong sapat na lagda ng mga kongresista sa loob ng isang taon na sinabi namin na pinagbabawal ang saligang batas at sinang-ayunan naman kami ng Korte Suprema. Kaya nandyan po yung um, Francisco. Now, sa Francisco, yun din ang sinasabi na ang Kongreso kapag natapos na lahat ng gawaing hindi natapos ay tapos na rin. At kinakailangan i-refile yan sa twentieth, um, sa susunod na Kongreso pagdating dito sa impeachment complaint ni V P Sara, uh, pag uh, na-convene na yung twentieth Congress pagdating po ng June thirty of this year. Ang tanong, pwede bang questionin yan sa hukuman, yung desisyon na ibalik sa Kamara de Representante? Well, simulan natin ang ating diskurso dun sa opinion ni Justice Azcuna. Kung maalala nyo, si Justice Azcuna ay isang retired Supreme Court Justice. Siya yung nagbigay rin ng opinion na yung nangyari kay Tatay Digong ay mali. Bagamat uh, valid yung, yung warrant of arrest na inisyu, inisyu ng I C C, yung pamamaraan kung saan pinadala si Tatay Digong na hindi siya hinarap sa lokal na hukuman ay labag mismo sa Rome Statute at therefore illegal. At po pwede talagang mademanda yung mga nakidnap kay Tatay Digong for unlawful detention, no? O kidnapping na taong gobyerno ang gumawa. Now, opinion ngayon ni um, Justice Azcuna na bagamat unprecedented or hindi pa nangyayari itong desisyon ng impeachment court na ibinalik sa Kamara, eh hindi naman ito pinagbabawal and therefore, tama rin naman yan. Well, ako'y naniniwala talaga na uh, hindi po pwedeng ma-question yung desisyon na yan, unang-una dahil nakasaad nga sa ating saligang batas na sole judge ng impeachment complaint ang Senado. At pag sinabing sole, talagang hindi maghihimasok ang ating Korte Suprema. Alam nyo, bagamat alam natin na ang Korte Suprema, ang trabaho niya ay taguyod yung uh, pinakamataas na batas na sa ating bayan at yun yung saligang batas, eh talaga, talaga naman pong nag-iingat ang ating Supreme Court na baliwalain ang gawain ng mga tao na mayroong mandato dahil sila ay halal ng taong bayan. Ang pruweba dyan, no, ang dami nakabinbin ngayon sa Korte Suprema na kinu-question yung um, legalidad ng mga warrants of arrest na inisyu ng Quad Committee. Sa tingin ko, talagang labag sa saligang batas yung pag-i-issue niyan, lalong-lalo na dun sa S M N I na talagang nasupil ang karapatan ng malayang uh, pamamahayag at dun sa mga vloggers na isa nga ako sa abogado dyan, na sa tingin ko talaga eh nalabag ang karapatan ng malayang pamamahayag. Pero ang Korte Suprema, dahil nag-iingat nga sila, dahil sila wala silang mga mandato galing sa taong bayan.
Eh rinirespeto nila yung mandato ng taong bayan na ibinigay sa ating mga mambabatas, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng sariling rules nila. So bagamat marami tayong jurisprudence na nagsasabi na lahat ng akto ng gobyerno o kahit anong ahensya ng gobyerno na lumalabag sa karapatang pantao ay presumed unconstitutional, eh nag-iingat din sila hanggang ngayon, walang desisyon kasi nga rinirespeto nila yung mandato na binigay ng, binigay ng taong bayan sa mga mambabatas. Bagamat sinasabi natin na co-equal branch ang ating Korte Suprema sa ating Kongreso at sa Presidente, ang pagkakaiba kasi, Korte Suprema lang ang walang mandato. Kaya nga talagang they exercise judicial prudence. Ibig sabihin, nag-iingat sila na baliwalain ang akto ng mga tao na mayroong mandato galing mismo sa taong bayan. At uh, isang pamamaraan para um, ma- mapatupad itong pag-iingat na ito ay hindi pag-akto doon sa mga petisyon na kinu-question nga yung uh, constitutionality ng gawain ng mga uh, ating mambabatas na kinuhang mandato diretso sa taong bayan. So naniniwala ako na bukod pa doon sa specific provision ng ating saligang batas na nagsasabi na the Senate is the sole judge, mag-exercise din ng judicial prudence ang Korte Suprema. Hindi naman ibig sabihin na hindi-hindi maghihimasok ang Korte Suprema. For instance, yung mga contempt na na pinataw ng uh, uh, Senado, no, ng Senate Blue Ribbon Committee, maraming beses na na pina, binaliwala ng Korte Suprema kasi malinaw naman na bagamat may kapangyarihan sila mag-investigasyon, eh kinakailangan yan ay sang-ayon din sa saligang batas. So in other words, merong paglabag sa saligang batas, lalong-lalo na sa mga Senate investigation o congressional investigation, yung karapatan ng mga akusado o karapatan ng mga resource persons, no? Lalong-lalo na yung right against self-incrimination dahil kahit anong sabihin nila sa Senado o sa Kongreso na pinanumpaan ay pupwedeng magamit sa kanila, no? So, ganun po yun, no? Unless malinaw na yung akto ng mga mambabatas ay lumalabag sa saligang batas, hindi maghihimasok, mag-iingat ang ating Supreme Court na baliwalain o ideklarang uh, labag sa saligang batas ang kanilang gawain. So yan po yung kauna-unahang uh, dapat nating ikonsidera kung babalik na rin ba ng Kongreso, ng Korte Suprema, yung desisyon ng Senado na ibalik ang impeachment complaint sa mababang kapulungan, bukod pa dun sa express provision na sole judge nga po ang Senado sa lahat ng impeachment complaints. Now, <clears throat> so having said na malabo na mabaliwala yan, kinakailangan sumunod ang Kamara de Representante. Pupwede bang isnabin niya ng Kamara de Representante? Pupwede. Hindi naman sila mapipilit ng Senado. Kaya lang, pag hindi sila sumunod, hindi rin gagalaw ang Senado.
Now, ang tanong, pagdating ng twentieth Congress, eh, binding ba sa twentieth Congress yung naging resolusyon ng nineteenth Congress ng Senado na kinakailangan ibalik sa Kamara, ikumpirma na walang paglabag sa saligang batas at gustuhin pa o ginugusto pa rin ng Kamara na ipagpatuloy yung impeachment uh, hearing na yan. May issue din dyan, po pwede ba yung mga miyembro na ngayon ng twentieth Congress sa Senado ay magdeklara na dahil uh, ito nga ay nasampa ng nineteenth Congress, hindi na po pwedeng litisin ng twentieth Congress. Well, ang aking kasagutan po dyan, eh, anything is possible. Pero pag sila nagkamali at sila ay nagdesisyon bilang Senado, po pwedeng mabaliktad ng Supreme Court. So kinakailangan kung ano man yung kasagutan ng Senado sa mga issue nito pagdating ng twentieth Congress, mag-convene muna ang Senado bilang isang impeachment court. Kasi pag hindi sila nag-convene as an impeachment court at sila ay mga senador lamang, po pwedeng mabaliktad yan. Kasi talaga yung tinatawag nating certiorari powers, yan ay kapangyarihan ng Korte Suprema na mabaliwala ang kahit anong gawain ng uh, ahensya ng gobyerno kung ito nga ay labag or sobra-sobra sa kanilang jurisdiction in grave abuse of discretion, uh, resulting to lack of or in excess of jurisdiction. Yun yung sinasabi sa Ingles. So ang sagot dyan, kinakailangan mag-convene muna as an impeachment court ang Senado. And once na-convene sila, eh, tatanungin nila, meron bang sa, uh, ireresolba nila, binding ba sa atin bilang mga twentieth um, Congress Senators yung naging resolusyon ng nineteenth Congress? Now, dalawang punto de vista po yan, no? Unang punto de vista, hindi na binding kasi iba na yung membership ng Senado. At nandiyan na nga yung desisyon sa Francisco na sinasabi na lahat ng mga bagay-bagay na hindi nadesisyonan doon sa nakalipas na Kongreso ay kinakailangan ma-refile muli sa bagong Kongreso. At ako naman po, alam nyo naman, yan ang aking paniniwala. Hindi na yan po binding sa twentieth Congress. It is as if wala ng impeachment complaint na naitransmit sa kanila. Kasi sa katunayan naman, pagdating ng uh, June thirty, um, uh, matapos ang tanghalian, tatanungin nila, o meron bang transmitted na impeachment complaint dito sa Senado? Ang sagot, wala. Meron nakabinbin, pero kung talagang susundin mo yung desisyon ng Korte Suprema na continuing lamang ang Senado dahil merong dosing senador at any time, pero yung dosing senador naman at any time ay hindi po pwede magkaroon ng kahit anong uh, validong desisyon kasi walang quorum, no? And kahit anong resolution na approve nila na dose lang sa kanila ay hindi magiging valid and binding, no? So yun ang unang-unang tatanungin ng twentieth century. Ano ba yan? Yung dalawang resolution ba yan na inadapt ng, uh, well, isa siya, no? Isa lang siyang um, um, decision Pero dalawa ang inuutos, no, uh, o hinihingi sa mababang kapulungan, no? Yung sertifikasyon na walang paglabag sa saligang batas at yung um, katunayan na handa silang litisin itong impeachment complaint nito. Kung ako ay nasa Senado pagdating ng uh, twentieth Congress, sasabihin ko, walang ganyang resolusyon, walang ganyang uh, uh, resolusyon ng dapat ipatupad ng twentieth Congress kasi wala namang natatanggap ang twentieth Congress na impeachment complaint galing sa Kamara. Nakita niyo yon? Wala talaga silang natanggap kasi ang nakatanggap ng impeachment complaint ay yung nineteenth Congress. E tapos na nga yun eh. Of course, itong issue kung dapat nga bang um, um, uh, ipagpatuloy ng twentieth Congress, po pwede yan. Kahit sino man pwede magpunta sa Korte Suprema. Pero gagalaw ba ang Korte Suprema? Well, ang tingin ko, pag nagdesisyon ang Senado na hindi na yan valid and binding sa twentieth Congress, yan ay desisyon na ng Senado as an impeachment court at hindi na po pwedeng paghimasukan ng Korte Suprema. Dahil covered na yan doon sa constitutional provision na nagsasabing sole judge ang ating uh, impeachment court sa mga impeachment proceedings. Basta sila ay mag-convert as an impeachment court. Pero ang tanong, paano nga sila mag-convert as an impeachment court kung wala namang impeachment complaint na natanggap sa twentieth Congress? So po pwede talagang baliwalain. Now, kapag naman binaliwala nila at hindi sila nag-convene as an impeachment court, dyan papasok ang Korte Suprema. At po pwede magdesisyon ng Korte Suprema kung yung impeachment complaint ba na tinanggap ng nineteenth Congress ay balido pa rin sa twentieth Congress. In which case, dapat mag-convert sa uh, impeachment court muli ang twentieth um, uh, Congress na Senado. Nakuha niyo yung puntong yon? Sole judge. Paano ka magiging sole judge? Kapag ikaw ay kinonvert mo ang Senado as a, constitu- as a, an impeachment court. Paano ka naman magiging impeachment court? Eh doon sa twentieth Congress, yung bagong Kongreso, eh wala namang hinaing impeachment complaint ang Kamara de Representante. Hinain nila yan sa nineteenth Congress. So po pwedeng walang gawin ang, ang Senado, parang walang nakabinbin na impeachment uh, complaint, pero madadala ang issue na yan sa Korte Suprema dahil wala namang aksyon ang Senado bilang sa impeachment uh, court kung dapat nga bang magpatuloy itong um, impeachment complaint na sinimulan sa um, nineteenth Congress. So scenario one, walang gagawin ng Kongreso, ibig sabihin pwedeng gumalaw ang Korte Suprema invoking Francisco dahil Hindi naman exempt yan. Hindi yan covered ng exclusive judgment ng Senado kasi hindi sila nag-convert as a constituent, as a um, impeachment court. Scenario two, mag-convert sila as an impeachment court. In which case, pag nagdesisyon sila na ibasura o ipagpatuloy, hindi po pwedeng paghimasukan ng Korte Suprema. Ang tanong, yung pagko-convert as an impeachment court, yan ba ay po pwedeng madesisyonan ng Korte Suprema? Sa tingin ko, po pwede. Kasi yung desisyon na mag-convert into an impeachment court ay desisyon lamang ng Senado. Hindi yan desisyon ng impeachment court. Nakuha nyo? Yung desisyon whether or not, okay, isang tabi muna natin ang ating trabaho bilang mambabatas at ngayon naman maging huwes tayo. Yan po ay po pwedeng madesisyonan ng Korte Suprema kasi hindi yan desisyon ng impeachment court. So, dalawang beses na po pwedeng makarating sa Korte Suprema yan. Una, kung tama ba na walang aksyon gagawin ang twentieth um, um, uh, Congress na Senate dahil wala namang bagong hain na impeachment complaint sa kanila. Sa kanila. Pangalawa, yung desisyon na mag-convert into a um, impeachment court po pwedeng ma-question kasi hindi yan desisyon ng impeachment court. Desisyon yan ng Senado na i-convert itself ang, ang kanilang uh, uh, Senado into a, an impeachment court. Again, no, pagdating sa isyong ito, meron lang tayong president sa Amerika. Pero gaya nga ng sinabi ni uh, Majority Floor Leader um, Tolentino, mukhang hindi naman angkop sa atin yan. Dahil sa Amerika, nung nagdiretso sila o nagtuloy sila sa impeachment trial ni uh, Clinton, eh merong mayorya na natira pa sa Senado. At yung mayoryang yon, po pwede magdesisyon dahil merong quorum. So majority lang of a quorum ang approval na kinakailangan. No? Pero dito sa Pilipinas, hindi po mangyayari yan. Kasi in the first place, yung naiiwang dose ay hindi majority. At dahil hindi sila majority, hindi na sila po pwedeng um, mag-proceed or umakto on any official business. Well, siyempre po, lahat yan aantayin natin ang resulta pagdating ng June thirty kung saan magsisimula na ang twentieth Congress. At siyempre, hindi naman po agad-agaran yan. Mag-organize muna ang both houses of Congress. Now, ano ibig sabihin yan? Hindi naman po pwede na palibasa meron na silang speaker at Senate President, mag-a-approve na sila ng resolution. Bakit? Kasi kinakailangan munang ma-organize ang House. Bakit importante ang organization? Kasi walang matatakal sa plenaryo kung walang Committee on Rules. So kinakailangan ma-constitute muna yung Committee on Rules ng parehong House of Representatives at saka ng Senado nang sa gayon, eh meron silang ma-schedule sa official business for the day ng both Senate and the House. At hindi lang naman po yan um, limitado lang sa Constitution ng Committee on Rules. Siyempre, may mga komite rin na nais pag-aralan kung ano man yung hakbang na gagawin. No? So sa Kamara de Representante, kinakailangan makonvene yung Senate, yung House Committee on Justice. Kasi sila yung magdedesisyon kung yung impeachment complaint na hinain during the nineteenth Congress eh epektibo pa rin or kung kinakailangan ng panibagong impeachment proceedings. Kinakailangan mag-file na naman ng complaint at kinakailangan pagbotohan ng Committee on Justice or at ng plenaryo or di naman kaya yung expedited na meron ng pirma ng sapat na numero ng congressmen. So at least dalawa ng committee sa Kamara ang dapat mabuo, yung Committee on Rules at Committee on Justice. Sa Senado, nandyan din po yung Committee on Rules. Kapag walang Committee on Rules, walang mag-aaproba ng agenda. Okay? In other words, yung motion para i-convene ang uh, Senado as an impeachment court, hindi rin niya maapruban sa plenaryo na walang Committee on Rules. At siyempre, um, dadaan din yan sa tamang committee, no? Kung um, uh, mag- anong magiging rekomendasyon sa plenaryo ng isang committee, kung tama ba na uh, magkaroon na ng impeachment, na i-convert ang Senado as an impeachment court, maski walang panibagong impeachment complaint na nahahain. So anong sinasabi ko? Alam ko nahihelo na kayo, no? At talaga medyo, medyo mahirap na itong mga diskursong ito. Ang punto de vista ko po ngayon, kahit ano pang sabihin natin sa naging desisyon ng Senado na ibalik sa Kamara de Representante, napakaraming mga issues na dapat maresolba bago mapagpatuloy ang impeachment trial ni V P Sara. At sa tingin ko, dahil panibagong kongreso nga po ito, ang tanging solusyon ay maghain ng bagong impeachment complaint na hindi nila magagawa until sa matapos ang isang taon na paghahain ng kauna-unahang impeachment complaint sa Kamara de Representante, dahil kahit anong impeachment complaint sa loob ng isang taon, reckon from yung unang petition, uh, complaint for impeachment na nahain sa Kamara de Representante, ay pinagbabawal ng saligang batas. Gets nyo? Ang hirap, no? Eh talagang mahirap kasi talagang um, yan ang uh, pruweba na kinakailangan pag tayo pipili ng mga senador, eh bihasa talaga sa batas, no? Dahil mga very technical details itong pinag-uusapan natin. At wala naman tayong magagawa kasi nga kapag ang uh, saligang batas ay tahimik, kinakailangan magkaroon ng interpretasyon. Pero yung interpretasyon na yan, eh kung tatanggapin lang ng hukuman, eh, po pwede sila maghimasok. Kasi kung ang issue naman ay para resolbahin lamang ng Senado as an impeachment court, ibig sabihin yan, yung impeachment court lang ang merong sole, magiging sole judge ng ganyang mga kontrobersiya. So, anong sasabihin ko kay V P Sara kung ako'y tatanungin? Well, ma'am, Easy-easy muna tayo. Kasi talaga namang walang paglilitis na mangyayari dito sa darating na recess. At mahaba-haba pong recess, ha? Kasi ang recess ay mula, hanggang, mula ngayon hanggang third week ng July. So mahigit isang buwan ang magiging recess at hindi gagalaw ang impeachment uh, complaint na yan. Walang impeachment complaint na gagalaw. Maski pa sabihin natin na magbibigay sertifikasyon ang Kamara de Representante, eh merong second na hiningi ang Senado. Kasi tama po yun, ha? Tama naman po ang Senado doon. Kasi pagdating ng twentieth Congress, hindi naman lahat ng mga miyembro ng House Prosecution Panel ay nahalal. So kinakailangan bumuo muli ng bagong House Prosecution Panel at saka paso na yung otoridad ng House Prosecution Panel na litisin ang kaso dahil panibagong Congress na nga yan. So hindi talaga po pwedeng umusad ang proseso ng trial kung hindi magsisimula ang twentieth um, Congress for the practical reason na wala ng mandato yung mga House prosecutors. Hindi po po pwedeng i-delegate yan sa private prosecutors kasi yung kapangyarihan ng private prosecutors ay nakasalalay lamang dun nga sa kapangyarihan ng mga public prosecutors na binubuo ng mga kongresistang nakaupo. Nakaupo dun sa Kongreso na maglilitis, twentieth Congress. Eh may mga natanggal na dyan dahil natalo na nga. So kinakailangan buuin muli ng Kamara de Representante yung panel of prosecutors at hindi magagawa naman yan, no, hanggang hindi completely ma-reorganize ang House. So ang prediction ko, miski sa June thirty, hindi pa rin po yung gagalaw hanggang hindi ma-organize ang House. At ang uh, organization ng House naman na, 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 nangyayari na yan, mga Agosto na. So kung matutuloy ang impeachment trial, mga Agosto na yan. Kung matutuloy. At sabi ko nga, napaka, napakadami namang um, uh, napakadaming issue na dapat mas resolba. Now, itong si Ehan, mura ng mura sa akin. Huwag mo na ako murahin. It's as simple as huwag ka manood. Ayaw mo sa akin, ayaw ko rin. Pero the fact na nanonood ka at minumura mo ko, ibig sabihin, bayaran ka lang. Magbigti ka kung gusto mo, pero hindi mo ako mapapatigil sa pagsasalita. Okay? Um, uh, wag naman po tayo magmumura dahil yan po ay uh, hindi katanggap-tanggap, no? Ah, okay. Um, ano pa ba? Well, yun po. Medyo mahabang naging diskusyon natin, medyo naging technical, pero ating layunin na talaga mapaintindi po ang ang ating batas. Okay? Pasensya na po kayo dahil ako naman po ay medyo hindi ko naman pinapansin yung mga mura-mura, pero Paminsan-minsan po pinapansin ko kasi yung mga text niya puro mura lang. Huwag kang manood sa akin kung ayaw mo. Ganun lang yun. Di ba? Eh ako naman, hindi naman kita babasahin talaga. Hindi ko naman pupuntahan yung page mo kung ayaw mo talaga sa akin. Tsaka ang ginagawa natin, honest to goodness discussion. Eh, parang nga akong back to my uh, career as a law professor kapag ako'y nagdi-discuss, sa, nagdi-discuss ng batas. Meron po akong bias, meron po akong kinakampihan, pero pag-discuss ko naman sa batas, mawawalan po ako ng kredibilidad kung puro bias lang ang paiiralin ko. So syempre dapat ibabase ko yan sa saligang batas at saka sa mga desisyon din ng Korte Suprema. Okay? So maraming salamat po sa inyong patuloy na tangkilik. Hanggang muli nating pagkikita. Ito po ang inyong uh, Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have, the only country that I will love. God bless the Philippines. Bye!